Hello guys, welcome sa aking video today. Ngayon guys, may pupuntahan lang kami. Ayun guys, mga kasamahan ko. Ang ganda ng mga halaman rito. Ito, ang gaganda ng mga bahay. Pabahay pa lang pala. Ang tahimik dito, pwede ka dito sumigaw. Wala akong pera! Ganon. Punta tayo dito guys sa bahay na ano, bahay na tahimik. Tahimik lang siya guys. Yan. Yan ang mga kasamahan ko, maghahanap. Maganda nga rito eh. Hello, oh my God, may aso. Bloom. Siguro lalagyan pa siguro ng gate nila yan. Gate, no? Ayan. Ah, ito yung kainan. May kainan na dito guys. Kakain kami dito. Magdi-date kami. Date family. Ayan. Gaganda ng mga kotse nila dito. Ay, sarap dito pala tumira. Tabing ano. Kasi may kainan na rito. Yan lang talaga pinunta.
Suot natin.
<laughs> Yan lang talaga pinunta namin dito, kakain lang. <laughs> Ayan, pinaka-special namin bisita. Mag-hi. Yan. Yan guys. Ayan, ang ganda ng view dito. My God. Nakapunta tayo dito guys, pang mayaman. Pang mahirap lang kami. <laughs> Ayan guys, maghanap kami ng place. Maghanap kami ng mapupwestuhan namin. Ayan, dito na kami uupo. Ang ganda dun ah. Wow, ang ganda dito guys. Oh. Ang ganda ng ano guys, ang ganda ng place. Tahimik lang siya dito guys. Di ba guys, ang tahimik lang rito. Ano pa lang siya guys, gagawin to ng ano, mga subdivision na bahay. May nagagawa na nga rito guys eh. Maganda siya guys. Ayan guys, thank you, thank you for watching. Bye-bye!